Gamitin nyo sa pagmamotor, pagbablog. So, pwede rin pang picture. Yan, pwede rin gawin yung dashcam, mini body cam pala. Yan. So, what's up sa inyo mga katiki? So, nandito sa harapan natin tong body camera. So, i-review natin to mga katiki, no, para alam natin kung paano gamitin. So, napakasulit lang nito mga katiki. At syempre, ang nagbigay nito ay si, yan, Pops Pa-Install Philippines. Yan. So, ito ang buksan na natin mga katiki, no, yun naman. Yan. So, makikita natin, nasa ibabaw yung manual. Ito rin pinaka-camera guys. Grabe. Liit lang niya guys. Tapos napakagaan. Ayun, oh, ang gaan. Mabigat pa nga yung GoPro ko guys eh. Yung GoPro five ko mabigat pa eh. Napakagaan lang niya. Eh, napakaliit lang niya guys. So kung titingnan natin dito sa daliri, uh, almost one inch lang siya. So one and a half inch yata dito. Tapos yung haba niya kasi mga five inch lang. Ayan. So ganun siya kaliit guys. So, napakagandang gamitin. Ano? Tapos napakagaan pa. Ang laman naman ito ay yung, ayun, yung kinakabit. Pwede siyang ikabit guys sa bisikleta. Kung may bisikleta kayo. Ayan. Ayan, i-clip nyo lang dyan. Ayan. So ito yung screw niya sa likod. Ayan, ikakabit mo lang na ganyan. Iikot mo lang siya na ganyan. Ayan, para makakabit na siya, di ba? Ayan. And, syempre, hindi mawawala syempre yung charger niya. Ito yung pinaka-charger niya. Ayun. So, type C, type C siya guys, no? Nabubulol na ako. <laughs> Ito naman natin guys yung manual. Ayan. So, ito yung pinaka-manual niya. Instruction manual para alam nyo kung paano gamitin. Para hindi kayo maligaw kung paano nyo gagamitin ito. So, dito sa una, product illustration. So, yun yung may mga number dyan. Yan yung mga buttons niya. Ayan. Sundan nyo lang yan. Halimbawa, itong number one, H D lens. So, ito yung pinaka-H D lens niya. Yan, yung pinaka-camera niya. Number twelve, yan. Number twelve, video. Yan. So, dito may nakalagay dito video. Ayan, o. Ayan, video. So, hindi natin isa-isahin guys kasi masyadong madami, no? Pero pag tinignan mo dyan, makikita mo na kagad kung makikita mo dito sa labas. Yan. So, ito up, down. Yan. Ito back. Tapos ito, mag, mag, pag mag-view ka ng album, yung na-video mo, kaya na-picturean mo. Yan. So, dito naman sa next page, introduction to interface icon. So, ito yung makikita mo sa screen. Ito yung screen niya guys. Nakikita nyo? Ayan. Makikita nyo yung video, resolution. Ayan, sa next. Tapos battery. Tapos yung memory card. Tapos sa baba, yung date stamp. Pinakamahalaga yung date stamp. So, updated lagi yung date stamp niya. So, i-settings, i-set nyo rin yan mga katike, no? Kung ano yung gusto nyong date. Siyempre, yung date ngayon, yun yung ilalagay nyo. Okay? Uh, use pattern. Ayan. Kung paano gamitin. Ito, sabi ko nga kanina eh. Naiikot siya, no? ninety degrees, one eighty. Ayan. So, napi-flip siya, guys. Ito. Ito yung camera niya, no? Ito, napi-flip siya. Pag flip mo na ganun, ayan. So, baliktad siya, di ba? Ayan, baliktad siya. Halimbawa, ito. Pindutin mo lang to. May nakalagay na camera flip. Ayan. So, pindutin mo lang yan. Ayun. O, di ba? Umokay na. Ayan na. Ayun. Install T F card. So, dito pwede ka maglagay ng micro S D. Up to four to two five six gigabyte high speed card. So, hanggang two five six pwede mo siyang lagyan dito mga ka-T K. And next na tayo dito sa may application tutorial. So, dito sa number one, introduction by function. So, ito nga yung on-off niya. Ito. So, kanina in-on natin, no? So, ngayon naman, i-off naman natin. Long press lang yan, guys. Ayan. Same din with the pag i-ano na, i-on nyo, tapos i-off nyo. Ayan. Long press lang. Ayan. Tapos, ito, uh, fill light. Photo or fill light. Ito yun, guys. Photo or fill light. Ito. Ayan. So, kung makikita nyo, guys, merong uh, picture parang camera. Ayan. Pag isang press, Picture. Pag long press, yung lights niya. So may ilaw kasi siya guys. Ito yun, oh, yung ilaw niya. Video, yan. Short press lang pag video. Ito yung video niya guys. Ayan, short press lang. Turn on Wi-Fi switch off. So ginagamit yung Wi-Fi pag magda-download ka o kaya i-connect mo sa cellphone mo. So mamaya papakita ko sa inyo guys. So ito lang yun guys. Oh. Short press pala guys. Ito, yung pinakita ko sa inyo kanina. So kailangan pag flip nyo kasi yung camera, ayan, dito kayo magpipindot ng flip. Pero pag long press, ayan, para magbukas yung Wi-Fi. Ayan, okay. Tapos album, ito, ito yan. Ito yan guys. Yan, makikita yan. Parang gallery na makikita mo sa cellphone mo. Tapos up turn, ito, up turn. Tapos confirm, okay. Tapos down turn, back, and then reset. So meron siyang reset guys. Pag gusto mong i-reset, ayan, ito. May maliit dito. Tutusukin mo lang yan ng pantusok sa cellphone. Kasi hindi kaya ng kuko eh. Ayan. So tutusukin mo lang siya guys. Ito yan, yan. Ayun, ito yan. Alright. Yung basic operating instruction. So power on. Ayan, so power on lang. Ganun lang ulit. Ayun, nag-welcome na siya. Second is recording. Yan. Pag gusto mo nang mag-record, so sabi ko nga kanina, isang press lang. Ayan. Ayan, so nakikita nyo guys, nagre-record na siya. Ayan. So sana nakikita nyo, no? Ayan, oh, nagre-record na siya. Makikita mo dun yung red eh. Ayan, so nagre-record na siya. So pag stop recording mo lang, pindutin mo lang din ulit to. Itong video na to. So stop recording na siya. So nandun na siya sa album. Mamaya makikita natin yung mga ka-T K. In the record board naman, dito sa number four, o recording mode, press, uh, ito, press. Pag nagre-record ka, pwede mong pindutin to para makapag-snapshot ka. Ayan. So pwede naman na hindi. Pwede rin na, halimbawa, ganun ka ganito, pwede ka na mag-picture. Pero kung gusto mo nag-record, halimbawa naman, record muna natin mga ka-T K. Yan. Tapos, uh, ano natin, snapshot. Ayun. Ayan. So malinaw to guys. Kaso lang syempre dito sa camera natin, so ganun talaga. Kala mo malabo siya, pero malinaw siya guys. Pag nakita nyo, mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kalinaw tong camera na to. Lalo pag naka four K siya. Number five, uh, ito yung ilaw dito. Ayan, so nakalagay dyan. Ayan. So pwede mong ilong press yan. Ayun oh, may ilaw na tayo. Di ba? Galing. Ayun. Long press din pagpapatayin mo. Alright, so huwag kakalimutan na pag short press, picture. Pag long press, ilaw. Okay? Dito tayo sa number six, rotating shot. Sabi ko nga kanina, pinakita ko sa inyo kanina mga ka-T K, no? So ito na iikot to. Ayan. Naiikot yan. Ayan. Ayan oh, di ba? Ayan oh. Oh. Iikot siya. Ayan, na-flip siya hanggang one eighty. Ayan. Pero pag plinip mo, halimbawa nakaharap na sa'yo, syempre, pipindutin mo ulit to guys ha, para ma-flip yung video niya. Ayan. Tapos pag binalik mo, ayan, pwede mo naman bahala ka kung gusto mo nakabaliktad yung video mo, <laughs> nasa yan. Video playing naman mga ka-T K. So ito yung album. Ito yung album niya, di ba? Ayan, so lalabas dyan yung mga videos nyo. Ayan. Tapos pag dito, back yan. Pindot yung back. Ayan, dito sa videos, pindutin nyo muna yung video kung gusto nyo yung video. Pero pag gusto nyo ng image, ayan, image. Ayan, tapos okay. Tapos makikita mo na yung picture. Ayan yung kanina pinicture natin guys, di ba? Ayan. Tapos kung gusto niyo naman video, ayan videos natin. Ayan, ayan yung binidyo natin kanina guys.
So narinig nyo guys yung boses, ano? Yung boses, malinaw yung boses niya, no? Naririnig yung boses niya. Hindi ano kang kausap, maririnig talaga. So parang sa mga M M D A, di ba? Pag meron silang kausap, meron silang mga body cam, eh. Pero mabigat yung body cam nila. Ito kagandahan lang nito mga ka-T K. Napakagaan nito mga ka-T K. Ayun. So kung magdi-delete naman kayo ng files, pe-press back nyo lang to. Yan, o. Ayan. So okay. Yan, o. Yes or no. Tatanungin lang naman kayo kung di-delete nyo o hindi. So ayan. Ito yung arrow down, arrow up. Yan yung magpa-function dyan kung gusto nyo i-delete. Settings naman guys, kung gusto nyo makita yung settings para maset nyo yung mga time, loop recording, natin yung sa okay. Pindutin lang natin, isang press lang. Yan. Image rotation, ayan, video resolution, ayan, sa number two. Ayan, tapos loop recording, ayan, five minutes. Mute recorder kung gusto nyo i-mute yung pag-record, yung timestamp, yan, napakahalaga yan dito sa timestamp. Timestamp. Tapos delayed video, i-close nyo lang yung delayed video tsaka delayed photoshoot. Ayan, screen hibernation, yan, pag mag-close na yung screen, ayan, one minute, so magko-close na agad niya pag nag-video kayo. Pero nag-video, still nag-video pa rin yan. Ito naman na automatic shutdown mga ka-T K. Ito naman yung hindi nyo ginagamit. So mag-shutdown siya ng fifteen minutes. After fifteen minutes, automatic shutdown na siya. So depende rin yan sa oras nyo. Yan, kung pwede yung one minute, yan, three minutes, five minutes, yan. Depende. Pwede nyo iset dyan mga ka-T K. Ito sa volume yan, number seven. Yan, pwede nyo yan sa kung gaano kalakas yung volume. Keypad sounds, yan, kung gusto nyo may keypad sound. Ako kasi ayoko nang tumutunog yung keypad pag pinipindot kahit sa cellphone eh. So, hindi ko yan ino-open, naka-close lang yan. Videos, shrink record video. So, ganun din. Hindi ko rin siya ino-open. Naka-ano lang siya, naka-off lang siya. Yan, language settings, syempre, English tayo, di ba? So, wala naman Tagalog. <laughs> So, baka mapindot nyo lang kasi yung Chinese. Yan, i-back nyo na kagad. Yan, time settings. Ayan, yung sinasabi ko sa inyo, pwede nyo i-set din yung oras. Wi-Fi on yan. So, ito naman na Wi-Fi on, pag gusto nyo i-view sa cellphone nyo, yung mga, ano, yung, yung mga videos nyo. Yan. So, kung gusto mo rin i-download, pwede rin dyan mga ka-T K. Ayan. Dito sa pinakababa, restore factory settings, tapos formatting. Oh, so, kung gusto nyo i-format yung cam nyo, okay? Application download. So, pag magda-download kayo guys ng application, pwede nyo i-scan to guys, or kaya pwede kayong mag-install ng video. So, papakita ko sa inyo mga ka-T K. Kung hindi, kung hindi na i-scan na. So, ang iba kasi hindi na i-scan. So, pwede kayong mag-download na lang sa Play Store nyo. So, pakita ko sa inyo mga ka-T K kung ano itsura ng video. So, ito guys yung itsura ng video. Ano, yan, oh. Yan, video. So, yan mo lang yan. Press mo lang. Nakalagay add camera. So, pupunta tayo dito sa Wi-Fi nito mga ka-T K. Press okay lang. Punta tayo sa settings. Wi-Fi is on. I-on lang natin ito mga ka-T K. Yung Wi-Fi niya. Yan. Tapos, add camera na natin siya mga ka-T K. So, kung naka-Wi-Fi kayo mga ka-T K, kailangan connect mo, connect mo siya dito. Hanapin mo siya. Ito siya. Yan. So, makikita mo naman yan eh. So, may password pala yan mga ka-T K. Ah. Lagay nyo muna yung password. Nagko-connect na siya, makikita nyo mga ka-T K. So, pwede rin nyo palang palitan yung password din yan mga ka-T K. Connected na siya. Balik ka na dun sa apps.
Ayan, connect mo siya. Access camera. Ito sa baba, camera file. Ayan. Pag pinindot mo yung camera file, so makikita mo dyan, mo ditong i-download dito yung mga files. Ito kanina kasi mga ka-T K yung na-video natin kanina. Ito. Ito. Ayan, ito yung na-video natin kanina. So pwede mo na siyang i-download. So pwede natin i-download dito. So nag-download na siya. Ayan. So medyo sakto lang, di naman ganun katagal. Depende sa haba ng videos mo, no? Ma-download mo yung gusto mong video. So ako kasi mga ka-T K, uh, kinakalas ko yung, tinatanggal ko yung memory card, tapos gumagamit ako nitong O T G. Tapos sinasalpak ko sa cellphone ko. Mas mabilis yan mga ka-T K. I-copy mo lang o kaya i-move mo lang. Ito, pakita ko ng sample mga ka-T K.
So ito nga pala yung kuha ko mga ka-T K, nakasukbit yan dito sa may bandang jersey ko, isang night view tsaka day view.
Medyo
Medyo maalog nga lang siya mga ka-T K kapag nakasakay kayo sa sasakyan o kaya sa motor. Kaya kung medyo maselan kayo, kailangan mag-download na lang kayo ng video stabilizer para mas maganda yung editing nyo. Naka four K resolution pala ako niyan mga ka-T K. And take note, tumatagal yung battery niya, yung built-in battery niya ng four hours ng tuloy-tuloy na pagbibideo. So itry naman natin mga ka-T K kapag hindi tayo nakasakay sa motor o kaya kung gusto natin ng selfie vlog lang, di ba? O kaya vlog-vlogan lang. So eto mga ka-T K.
Gusto nyo mag-self-vlog, so pindutin nyo lang itong record, ito, yung video. So five, four, three, two, one. So nagre-record na siya guys. So yo, what's up, what's up sa inyo mga ka-T K. Ayan, so ito na, napakalinaw ng ano, camera natin, tsaka yung syempre yung boses, no, kuhang-kuha yung boses. Alright. So yun lang guys, ano. So ito napakagaan na camera guys. So ma-avail nyo to sa Paps Pa-Install Pateros branch. So napakamura lang nito guys, hindi siya ganun kamahal katulad ng mga body cam na nakikita natin sa mga enforcers yan, sobrang mabigat pati yun. So ito napakagaan lang to guys. Pwedeng gamitin nyo sa pagmamotor, pagbablog, so pwede rin pang picture. Yan, pwedeng gawin yung dashcam, mini body cam pala. Hanggang dito lang mga ka-T K. Kita-kits sa kalsada. Godspeed to all. Ciao.